A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day, everyone! It's another day of trabaho na naman pero di na ako magrereklamo kay walay nagsugo. Chareng. Isa ito sa mga araw na gusto ko na lang isnooze ang alarm ko ng 2 oras pero kailangan talagang magtrabaho dahil may dalawang bibig pa akong papakainin. Habang nagtatrabaho ang mama nila, sarap naman sila ng tulog. Pero okay lang yan, fulfilling rin naman na makapagbigay sa gusto nila at ma-experience ang dati na hanggang pangarap lang. Kaya kakayod pa rin ako, lalo na't may pinapakain akong Disney princess dito sa bahay na kung makatulog sa higaan ko parang pag-aari na talaga niya. Nag-break lang ako ng saglit para maghanda ng breakfast ni Jeff at para maihatid siya sa school. The good thing about my work is pwede naman akong umalis kahit saglit as long as matapos ko ang mga pinapagawa sa akin. Nagnap lang ako saglit at pagkatapos sinundo si Jeff sa school dahil half day lang siya today, then nagluto ng pananghalian. Magluluto ako today ng embutido at pinaghalo-halo ko lang ang mga ingredients. I will post a separate mini vlog about this, and then I just spread it sa foil and added the hot dog, cheese, at boiled egg, then rolled it. Dapat mahigpit ang pagkakatali niya para pag steam niya hindi papasok ang tubig. I just steamed it for 45 minutes and just waited for it to cook habang ginajudge ako ni Cookie. Gumawa rin ako ng avocado smoothie with banana and cashew nuts, and as usual, para sa akin lang to dahil hindi bet ni Jeff ang smoothie or any shakes. Dumating nga rin pala ang IKEA orders ko and I will unbox and assemble it later. Ahem, magta-transform na naman ako sa pagiging Amazona nito, but for the meantime, in-arrange ko muna yung lunch namin at nananghalian na. At this point, na-enjoy ko ang embutido dahil gusto ko yung raisins sa ilalim pero opposite kami ni Jeff dahil pinakukuha niya sa akin ang raisins. After lunch ay pumunta na ako sa taas to do my wardrobe project. Yung cabinet na nandito noon, binigay ko sa kuya ko para may additional gamit sila sa bago nilang bahay. Inuna ko munang kunin ang mga bags ko at tinanggal na ang floating shelf dahil sagabal ito. Mas malaki kasi ang nabili kong cabinet kaya need siya i-remove para magkasya ang space niya. And then, sinimulan ko na ang pag-assemble at ina-analyze ang instructions. Guys, nasa instructions nila na need ng dalawang tao kaya wag niyo akong tularan dahil struggle is real kung mag-isa ka lang sa buhay. Ay, parang may mali.
I mean na mag-isa ka lang mag-assemble nito, mahirap talaga. Pero dahil pinalaki tayong palaban at independent, ay gagawin natin ang lahat na makakaya natin, oy, dahil palaban nga daw. It took me several hours to assemble just one area of the wardrobe and at this point parang gusto ko nang sumuko. Sa wakas, natapos naman siya, sabay question sa sarili ko kung kaya pa ba. Naligo lang ako at naghanda na ng dinner namin ni Jeff at nagutom nga ako kasi parang nag-exercise rin ako ng mga 3 hours dun sa inassemble ko. And today magluluto ako ng nilarang na isda. Pinrepare ko lang ang mga ingredients. Sinute ko lang ang garlic, onion, at luya. Then pagkatapos, ang maraming kamatis naman at nilagyan ko ng konting patis. Pinaghalo-halo ko lang hanggang sa lumambot ang kamatis, then tinimplahan ko na. Nung maluto na ang kamatis ay nilagay ko na ang isda and simmered it for few minutes hanggang sa maluto ito. And meron pa akong embutidong natira kanina, so ginawa ko na lang side dish and plated our dinner. Naparami talaga ang kain ko today dahil nagutom ako sa tinrabaho ko kanina at ang bigat pa ng cabinet, so parang dumbbell rin yun. After dinner, pumunta na ako sa kwarto at dito muna matutulog si Jeff sa kwarto ko dahil nakatambak ang mga damit at mga gamit sa kwarto niya. I did my night skincare routine and had a really great sleep. And thank you so much for watching. Bye!